Mabilis ang paglaganap ng foot and mouth disease na nagsimula sa Pocheon, Gyeonggi-do noong nakaraang ikapito ng Enero. Walong taon na ang nakaraan sa unang kaso ng foot and mouth disease noong two thousand at two thousand two at dahil nagkaroon noon ng malubhang pagkasira sa mga livestock farmhouse, masusing pinagtutuunan sa kasalukuyan ang pagsusulong sa mga industriyang ito. Dahil sa mabilis na paglaganap ng karamdamang ito, ang mga migranteng manggagawang nagtatrabaho sa mga demokratikong livestock farmhouse ay lubhang nag-aalala sa maraming pagkahawa nila sa sakit o pagkawala ng kanilang trabaho. Dito, susuriin natin ang pang pinagmulan ng foot and mouth disease at ang mga dapat isasagawang pamamaraan ng mga migranteng manggagawa kapag nagkaroon ng ganitong karamdaman sa lugar ng kanilang pinagtatrabahuan. Ang foot and mouth disease ay isang malubhang viral infection disease ng mga domestikong mga hayop na nagmumula sa mga hayop tulad ng mga baka, baboy, tupa, kambing, usa at iba pa, at itinuturing itong bilang pinakadelikado at malubhang karamdaman ng mga domestikong mga hayop ng World Organization of Animals Health. Gayunpaman, hindi maaaring magkaroon ng ganitong karamdaman ang mga tao. Ang ugat ng impeksyon para sa foot and mouth disease ay nagmumula sa direktang kontak sa mga kalyo, laway at iba pang mga nakakahawang bagay mula sa may F M D na livestock, gayon din sa pamamagitan ng pagkain ng mga karneng kontaminado o mga pagkaing gawa sa mga kontaminadong karne ng may mga livestock na may F M D. Maaari din mahawa sa mga hindi direktang kontak tulad ng tao, sasakyan, damit, kagamitan na nasa mga lugar na apektado. Ang panahon ng inkubasyon ng foot and mouth disease ay napakaikli, humigit kumulang sa dalawa hanggang labing apat na araw. Dahil walang partikular na panggagamot para sa karamdamang ito, mainam na ipaalam sa kinaukulan sa lalong madaling panahon kapag nakakaranas ng anumang sintomas.